Hirap. Nakakapagod sa trabaho. Ah. Hirap maging mami at daddy. Makulit pa naman yung bata. Mara, halika na!
Pero may problema po ako kasi inaasar ako na mapangit ako eh. Bato, bato, picks!
Bato, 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 bato,
Bato, bato, picks! Bato, bato, picks!
bato, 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 bato.
Bato, bato, picks!
Oh, talo ka.
Bato, bato, picks!
Bato, bato,
Bato, bato, picks! Bato, bato, picks!
bato, bato. Oh, panalo na ako.
Bato, bato, picks!
Bato, bato. <laughs> Mara, uwi na ako.
Lala!
Anong oras na kasi?
Ingat ka, ate, ah. Bukas ulit.
Bye!
Bye! Punta na nga ako kay Daddy. Gutom na ako eh.
Ah, na-overpatig na ata ako sa trabaho. Ah, ah, sama ng pakiramdam ko. Wala pang pagkain si Mara. Nasaan na kaya yun? Ah.
Daddy, Daddy, may pagkain ako sa baba kasi hungry na ako eh.
Oh, nak. Sama pakiramdam ni Daddy. Ah, pagod na sa trabaho, nak eh. Ah, wala ba lola mo doon? Siya muna ang mag-asikaso sa'yo. Sabihin mo, wala rin kasi akong pera dito eh. Sabihin mo na lang kay lola, ha?
Wala din po si Lola sa baba. Kawawa ka naman pala, wala ka po pambiling gamot. Alam ko na po, yung inipon ko na lang po na alikansya ko, okay na lang po natin. Ikaw na po magbukas.
Lang ako, nak. Kaya ko naman tiisin to, nak eh. Tipo mo yun, nak. Kaya huwag mo muna, huwag mo na akong intindihin, ha?
Okay lang po yung importante, gumaling ka po. Tsaka mahal na mahal po kita kasi po tayo na dalawa na iiwan dito.
Talaga, nak. Sobrang mahal mo na mahal mo talaga ako, nak. Napakaswerte ko sa'yo, nak. Kasi mapagmahal kang bata. Sana makilala mo yung mami mo. Mm.
All my life, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there.